Alas sais. Hindi tayo nakadiretso ng bayan ng Malolos dahil nga baha. Yan o. Mataas ang baha. Ayo guys. Eto, ah, Caniogan Malolos. Ayan, di makaraan yung mga ganitong motor na maliliit. Mga Mio. Ay, babalik ka talaga. Ayan, yung kotse bumalik na. Ayan, napakabigat po magpa-mekaniko ngayon, mga katasyo. O, ayan, bumalik oh. Ayan, lahat ng mamalengke sa bayan ng Malolos, mga katasyo, eh, kailangan po ng ano, kailangan po ng matyaga maglakad. Magbuhat dito sa may Caniogan, lalakarin mo hanggang palengke. Ayan. Exercise. Ayan yung mga tao, oh. Lalakad na lang. At sa baha. Caniogan. Ah, lalim, hindi kaya. Hindi ko na nilusong yung motor ni Tasha, baka masira. Malalim. Baka masira yung makina, mga katasyo eh. Malalim, malalim. Sayang makina. Ayan oh. Malolos, Caniogan, mga katasyo. Caniogan to, Caniogan.